Isang mahalagang hakbang ang isinagawa sa Allen, Samar, kung saan mahigit 200 bangkero, boat operators at boat owners ang nakiisa sa Maritime Safety Awareness and Culture Caravan na pinangunahan ng Maritime Industry Authority. Layunin ng programa na palakasin ang kultura ng kaligtasan sa karagatan sa bayan ng Samar. Isinagawa ang caravan hindi lamang upang maghatid ng impormasyon at pagsasanay tungkol sa maritime safety, kundi upang hikayatin ang mga nasa maritime sector na maging katuwang ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga regulasyong pangkaligtasan. Kasabay ng aktibidad, nilagdaan ang isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng MARINA Regional Office 8 at mga kinatawan mula sa mga lokal na pamahalaan ng Allen, San Isidro at Laoang. Layunin ng kasunduan na pagtibayin ang ugnayan ng ahensya at mga local government units para sa mas epektibong pagpapatupad ng mga polisiya sa maritime safety at public awareness. Nagsagawa rin ang MARINA ng stakeholders meeting upang talakayin ang mga isyung kinakaharap ng sektor na agad namang tiniyak ng ahensya na kanilang aaksyonan. Lubos na ikinatuwa ni Sherlyn Orosio, isang bangka operator mula sa Lavezares na nagpahayag ng kanyang pagpapasalamat sa programang ito.
Para sa akin, malaki impact ko, lalo-lalo na nasa tourism ako nagtatrabaho, nagka-guide ng mga passenger kasi nasa beach po kami naka-assign. So, alam namin ang safety ng passenger at boat operator.
Binigyang diin naman ni MARINA Regional Director Cheryl Pascua ang kanilang patuloy na pagsusumikap na maghatid ng maayos, mabilis at dekalidad na serbisyo para sa mga maritimong komunidad dito sa Samar. Ito si Ardeline Hestre, nag-uulat para sa MARINA DGTV News on Deck.